And what's up? What's up na naman sa inyo mga kabangaw?
Hi guys.
Where you going?
Air, airplane, yeah. Me first time punta airplane.
Yeah.
Right?
Yes.
Hi. I'm here now, airplane.
<laughs> It's the first time namin maggala. <clears throat> Bohol lang naman. Tinry lang namin.
Going take off. Yay, look. Wow.
Why you not moving?
I'm scared. Meron three me video.
Meron three B.
Dun, dun.
Ah, kani. Alin?
Ah. View.
<laughs>
View.
Mew.
Wow.
<laughs>
Ow.
Yeah.
Already land in Bohol. Yay.
Karen, lakas mga Thailand natin, kuya. Welcome to Thailand! Woo! Nakatoktok po kami! Welcome to Thailand! Thailand, Bohol.
Yeah. Hi.
Saan na tayo?
Bohol.
Bohol.
Mister Bohol.
Mister Bohol. <laughs> Uh, sisig. So let's eat muna bago kami pumunta sa hotel.
Pinagluto na kami, pinaghatid pa kami. Sarap ng luto mo, kuya.
Salamat.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, kuya. Apa. Alright, so dito kami napadpad sa Greenfield. Mura. Mura. Ayan o, Greenfield.
Room natin eh.
Room tour, akala.
O, saan isusuot yung... Eh, saan?
So ito lang yung room namin. Cloud, di-demo mo na yung room natin.
O, sabi mo, here's our bed.
So simple lang, parang ano lang. Parang kembutan lang. Yan lang.
You're inside.
Mura lang. Muraita lang, oo. Diba? Kaya rin na kasi malinis din naman.
Ibig mo, tatay!
Oo. Oo.
Tatay!
Oo. Uy! Ang sarap ng higa ng boss natin. Ay, nakasakay na ng airplane. How you feel your first ride your airplane?
Good!
Good?
Yeah!
Masakit sa tenga?
Yes! Me.
<laughs> Say hi, second day. This is our second day here in Bohol.
Jason. Day. Jason.
Call.
Wait lang. <laughs> So yun, wala kaming ginawa kahapon. Pagdating namin, maaga kami. Tapos yung, yung mga ganap namin is gagawin namin ano na lang. Um, ano to? Freestyle. <laughs> Freestyle. So kasi naka, ang ginawa namin, magre-rent na lang kami ng sasakyan para mas ma-, makatipid. At saka hawak mo yung oras mo, tapos marami ka pa mapupuntahan. Unlike pag magbubook ka ng mga tour, ng mga ganap mo, yung oras, oras mo, dapat sundin mo sila. So, ganun talaga. Kaya nag-ano na lang kami ng seven-seater. Kasi yung kasama nung sister ko, nandito rin pala. So yun, magbubook na lang kami, manghiram na lang kami ng sasakyan, which is good. Nakapag-drive pa ako dito. Good shit. Second day, Bohol. <laughs>
Yeah.
Hi!
Ma'am, sir, dito po tayo ngayon. Ano ba lugar to?
Blood Compact Drive.
Blood Compact.
Three lang.
Ininom nila yung dugo.
Ininom nila.
Bawat isa. Right, ito yung second destination namin, Baclayon Church.
Alright, next destination namin is Tarsier. So, punta na kami doon. Tapos, kung may madaanan na kainan, kakain na kami.
Hi.
Picture ako. Work naman sila.
Ay, meron dito, meron dito.
Saan na? Ako wala pa akong nakikita. Parang mga naka-ano lang. Parang pop art. Parang, parang ano.
Ay, ano. Ay, ito, ito, mama, yung malapit oh.
Ito oh.
Ito, malapit oh.
Pero may ibig sabihin, hindi daw nila kita.
Saan ba? Saan ba?
Ayun oh.
Hindi daw kita sa camera.
Ayan, ayun, ayun. Ay, oo nga.
Ayun, oh.
Parang ano, parang pinakapit lang.
Ito nakakapit oh.
Wait lang, saan na yun? Ayun.
Totoo, gumagalaw yung tenga.
Pop art.
Saan ito?
Labubu. Oo, akala ko labubu eh.
Ay, yung lahat may cover. Nilalagyan nila. Ah, baka yun na yung alam nilang bahay, no? Umaalis pa kaya sila dyan?
Oo.
Oo. What did you say?
Kaya mo, that's
What did you say to Tarsier?
Good.
Paano
awesome.
Good. Awesome.
Did you enjoy?
Yes.
Wow.
Tatay what?
Ma cashier.
Tatay? Ka brother?
Brother, yes. Yeah.
So, yun na nga. Dahil nag-freestyle kami, eh, wag niyo susundan yung Google. Pag tinype mo sa Google na Chocolate Hills, hindi yun yun. Kasi may nadaanan na kaming ano eh, Chocolate Hills eh. Kala namin meron pang isa. Pagpunta namin dun, sinunod namin yung Google.
Dead end na pala.
Dead end. So wag niyo susundin yung Google. <laughs> twenty minutes yung biyahe, tapos pabalik dun sa talagang Chocolate Hills, twenty minutes din. So, okay lang. At least na-experience namin. Maligaw. At hindi nakala- lahat na nakalagay sa Google ay totoo, Google Map.
Not punta there. I'm so good.
Yes. Yo, go.
Hi.
Conquer your fear.
Chocolate Hills, like Nutella.
No, Tatay.
Takot ka.
No.
Why?
Why?
I'm takot.
Why you're takot?
Me takot height.
Takot height?
Takot ka sa height?
Natakot si Cloud kanina sa taas. Doon, oh.
Namutla.
Ayan, oh, namutla sa taas. Natakot kaya bumaba kami.
Baby, you want donut?
Last destination for today. Mirror, mirror on the wall.
Seven o'clock.
Shokot pa yung dinaanan namin.
Nakakatakot.
Night na.
Buti na lang ang daldal ni Cloud.
Kala ko biglang may sasalubong sa atin nakaganyan nakatayo eh. Oh.
<laughs> Akala ko nga may ano eh, may parang nakahang na ano, naka, nakabitin na ano.
<laughs> Sabi ko kay mama, tingnan mo kung aso o tao ah, kasi mamaya biglang nagiging ta aso.
Uy, may nakita ako parang ano siya, parang buhangin tapos biglang may ano, may hugis na ganun. Tapos pag-check ko, aso pala.
<laughs> Nakakatakot. Diyos ko, day.
Shortcut nga talaga siya. Kaysa daanan pa natin yung dinaanan natin kanina.
Mm-mm. Anto, Sikatuna Mirror of the World. Oh, so pa. Babayaran.
Entrance! Ay, kaso walang tao. Ah, sa baba na po.
Ah, sa baba na.
Thank you po.
Thank you. So, meron pa dun sa taas. Tinatamad na kami pumunta.
Mamay na sa'yo ng cellphone.
Anong oras na kasi? Nakatamad na anong oras na wala ng energy. Magugutom na kami.
Hi guys. Mika.
First destination, Cloud. Saan tayo, Cloud?
Panglao Church.
Panglao Church
And to yung watchtower.
Watchtower. Dito kasi, ma'am, yung ano, ma'am, ma'am, yung unang panahon, dito namin inaano yung mga kalaban.
Ah, yung kalaban.
Oo, dito po namin tinitingnan, ma'am. Pag
Ah, kinokomshot nyo sa malayo.
Oo, tapos sisigaw po kami, nakabantay na diyan. Wee, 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 wee! Gaganon po kami.
<laughs> Ganun talaga yung ano.
Ganon tawag namin sa mga ano, sa mga Pilipino. Eh, wee, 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 wee!
Ah.
Gaganon po kami, ma'am.
<laughs> Ang galing naman.
Oo.
Eh, paano kapag ano, medyo malapit na yung kalaban? Paano yung tunog?
Ah, iba, ah, ah, ah!
Ah, <laughs> ganun na.
Iba yun.
<laughs>
We, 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 pag malayo pa.
Pag malayo pa, pero pag malapit, ah, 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 ah.
Mm. Ah, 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 ganun na.
Nova. Nova Shell. Museum.
Ito po mga endangered na klase ng shells. Ibig sabihin po itong mga uri ng shells na to ay bawal na silang i-travel or i-export ngayon kasi kakaunti na lang sila and protected po yung mga shells na yun. Mga venomous na klase ng shells. So, ibig sabihin, itong mga shells na to, bawal po silang i-travel or i-export kasi uh, bawal silang kunin po kasi delikado po siya. So, halimbawa, etong shell na to pag buhay, na nahawakan natin dito sa pinakadulo na to, meron po silang pang-sting. So, pag na-sting ka nun, pwedeng ma-paralyzed or worse thing, pwedeng mamatay. So, yung laman po yung may venom, hindi yung shell.
Mm. Next destination, seaside.
Pictorial. Ha? Seaside lang tayo.
Ah, seaside lang. Parkour. Uy, <laughs> parkour. Galing ah, parkour ah. Uy, parkour, uy. Uy.
Uh.
Parkour. Ang cute ng place na kakainan namin.
Kaya,
Eh, merong second floor, may third, third floor ba?
parang
No.
Saan tayo next? Butterfly.
butterfly na tarsier.
<laughs>
Butterfly in the here.
Yeah!
Galing!
Galing.
Ma'am, smile, smile. Ma'am, tingin dito, ma'am.
I got me Cloud and we play Una right here.
Ayun si Tita, oh. Ayun sasakyan natin, oh. Ayun, oh. Last day. Cloudy.
Your last day?
Yeah, last day of gala.
Yay, last day.
Baka gawan mo ako ng peking account, ha. Wala kang mahihita dyan sa taong yan.
Puro marami record yan.
Sira na yan sa Manila. Sirang-sira na yan.
<laughs>
So everyday kasi, iba-ibang car yung gamit namin. Nagre-rent lang kami ng one day, one day, one day, one day. Iba-ibang car. Kasi,
Para ano, pag nasira.
kasi baka abutan kami ng sira. Something like that. So kaya everyday iba-iba yung coaching ginagamit namin. So this is our last day here in Bohol. Half day lang kami kasi madaling araw yung aming flight pabalik.
Kailangan makapagpahinga at
Madaling araw, umaga pala. So half day lang kami. Siguro isang, isa lang yung pupuntahan namin ngayon.
Ang galing, tatay.
Yes.
Paano tatay?
Ay, baka lumabas sila. Ay, Cloud, halika dito. Ay, meron pa dun, oh. Kiliti, Cloud. Cloud, open mo, Cloud. Open mo yung kamay mo, Cloud. <laughs> Cloud, open mo, Cloud. Open mo. <laughs> Wag, wag mo ano yan.
Yung pala nakakakite.
Makakiliti lang yan. Ano ka? <laughs>
Ah,
<laughs>